Hi guys! Magandang araw sa inyong lahat! Dahil nga Sabado na naman at hindi ko sila napaliguan ni Cholo kahapon, ay papaliguan ko ngayon si Bella at si Cholo. Nauna ko na nga palang paliguan si Cholo, ngayon ay si Bella na lang ang nabidyuhan ko sa ngayong araw. Hindi naman tayo makapaglinis ng bahay, gawa nga ng inaayos yung likod bahay namin. Kapag naglinis ako, yung alikabok ipapasok ulit. Pero nakapagpunas na ako ng Zonrox na may sabon sa sahig at nabanlawan ko na. Kailangan ko kasi talaga guys mag-disinfect araw-araw, gawa ng may puppies pa ako na apat dito. Natatakot din kasi talaga ako na baka pasukin tayo ng virus. Kasi nga may napasok labas dito, talagang kailangan natin na linisin o disinfect lang mang yung sahig natin na dinadaan-daanan. Kasi nadaan-daan din yung mga puppies natin, nagala din sila dyan. Kasi hindi sila sanay na nakakulong. Talagang dito, free sila na magsilaro dyan sa sahig. Dyan sa baba, talagang free sila tumakbo dito, tumakbo doon, higa sa sala, higa sa sopa, okay lang sa akin. Kasi hindi naman sila naihi sa sopa. Alam nyo ba guys, napakasayang mag-alaga ng isang Shih Tzu. Kasi bukod sa nakakawala sila ng stress, talagang parang mapipil mo na may kasama ka sa bahay. Halimbawa, kagaya ko, mag-isa lang ako dito. Kapag pumapasok yung asawa ko, mag-isa lang ako dito, napipil ko na parang ang dami-dami namin dito kasi may mga makukulit, ayan, takbo dito, takbo doon. So, ayun nga, habang wala pa kaming anak, sila muna yung nagsisilbing anak namin. Next. Sa mga, ano, sa iba dyan, ng mga walang alagang aso, siguro na-OOA-han masyado sa amin. Yung parang tinitingnan nila na pagtatawanan ka kasi minsan kinakausap mo yung alaga mo. Alam ba ninyo na kapag kinakausap ko sila o kinakausap namin sila, talagang nakakaintindi naman sila. Feel na feel namin na naiintindihan nila kami. Kasi pag pinapagalitan ko sila, talagang natigil sila sa ginagawa. Tapos parang na ano sila sa sulok, naupo siya. Lalo na si Roxy. Naku, pag pinapagalitan ko yun, nasulok siya. Tapos parang nailing-iling yung mukha. Alam mo yung pinapakinggan ka talaga, parang ganun. Balik na nga tayo sa pagpapaligo kay Bella. Ito na nga, pinapaliguan ko na siya. Ano na pala yung pinapaligo ko sa kanila, hindi na maligamgam na tubig. Nasanay na din sila doon sa natural na tubig. Tsaka pinapaliguan ko sila kapag ganito, mainit na. Ayan. Kasi para hindi naman sila lamigin.
Tsaka pag mainit na ganito, talagang twice a week ko sila pinapaliguan gawa ng minsan iniinitan din sila. Halata ko yun kasi nalapit sila sa electric fan tapos parang gustong-gusto nilang ipabukas yun. Alam nyo ba guys, sana naman sa ibang mga nag-aalaga na kagaya ko, sana dapat wag natin papabayaan yung mga alaga natin. Kasi kawawa naman pag napabayaan. Gaya ng mga nakikita ko sa social media, mga tinatapon ng alaga, puwerket may mga galis na, may mga sakit na, iniiwan na lang nila kung saan-saan. Sana wag po tayong ganon. Hanggat maaari, pagamot natin sila kasi ginusto nating mag-alaga at kinuha natin sila para alagaan, hindi para pabayaan. Kung ano mang saya yung binibigay nila sa atin, sana maibalik natin yun sa kanila. Kasi oo, alam ko magastos mag-alaga talaga ng ganito. Pero isipin din natin kung ano yung mga benefits na binibigay nila sa atin. Gaya na lang ng sa kalusugan natin. 'Di ba kapag stress tayo, marami tayong sakit na makukuha. Yun nga, nakakawala sila ng stress, tapos napapasaya pa nila tayo. O yun, parang yung simpleng anong yun, pag binibigay nila sa atin, dapat maibalik natin sa kanila. Huwag na lang natin isipin na puro gastos, ganyan, gastos dito, gastos doon. Kasi sa una pa lang, dapat alam na natin yun. Ginusto natin mag-alaga ng ganyan, kaya dapat handa tayo sa kung ano man ang magiging gastos nila. Kasi dapat alamin natin bago tayo mag-alaga ng ganto nga. Kasi nga, napaka high maintenance talaga ng Shih Tzu, alam ko yan. Kasi nga, ilan na sila. Kaya nga yung iba, pinarehome ko, gawa ng baka mapabayaan ko din. Pero yung ano naman, yung mga anak naman ni Sasha, sinigurado ko naman na ang mapupuntahan nilang fur parents, talagang yung aalagaan sila ng maigi. Kasi mahirap naman na yung mapupuntahan nila sa una lang. Kaya talaga sinisigurado ko na magiging okay sila, na maibibigay yung ano nila, yung pangangailangan nila. Yung nairehome ko naman, sa kanila din lang naman yun napunta. Sa kanila, sa mga dog food nila, sa mga vitamins nila, sa kanila din napupunta yung mga yun. Hindi naman namin yun pera, pera nila yun. Kaya kumbaga ginagastos talaga namin siya sa kanila.
Balik na tayo sa pagpapatuyo kay Bella. Tingnan nyo naman kung gaano yung kabait. Nasanay na kasi baby pa lang, eh sinanay na talaga namin sa pagpaligo, sa ano, ganyan. Pero sila si Sasha, takot na takot yan sa blower. Nasanay kasi siya doon sa binoblower ko na walang tunog, yung hindi maingay. Kasi itong gamit ko ngayon eh, ano to eh, sa vacuum, yung may blower na siya. Ito yung gamit ko sa kanila. Dati kasi may ano sila, may blower talaga. Doon, hindi doon takot si Sasha kasi parang silent lang yun. Tsaka ganda. Eh nasira na kasi. Kaya ito na lang yung ginagamit ko pansamantala habang hindi pa ako nakakapagbili. Grabe eh, hindi ko lang nasuklayan si Bella ng ilang araw. Eh may buhol na agad. May buhol na ito sa tenga, sa buntot, nagkabuhol. Nakita nyo naman kanina, ginupit ko yung buhol kasi hindi na siya kaya ng suklay. Nga pala, yung suklay nila eh, ano, nasira na, gawa ng nginatngat ng nginatngat nitong ni Bella. Hindi pa ako nakakapagbili, kaya yung ginagamit kong pansuklay sa kanila, eh yung isinusuklay ko sa kanilang mata. Sa mata lang nila talaga yun. Kasi pag halimbawa may nagmumuta yung ano nila, eh sinusuklay ko siya, nadadala <laughs> naman dun sa anong yun. Tsaka nga pala guys, yung mga mata nila, wag nating hahayaan na natutusok nung mga balahibo nila kasi pwedeng magmuta yung ano nila, tsaka magkaroon din ng ano yung mata nila, ma-irritate, parang ganun, mamula. Kaya tatanggalin natin yung mga excess na buhok sa mata nila. Kumbaga lilinisan natin. Tsaka yung bibig nila, dapat gugupitan natin kasi dyan sa bibig na yan, dyan nagsisimula yung amoy, umaamoy yung mga alaga natin doon sa bibig na yun. So ayun nga, kung napapansin nyo, talagang ang pagpapatuyo pagpapatuyo sa kanila ay napakatagal. Ilang minuto, pinas forward ko na nga itong video na to eh, para maipakita ko yung full video niya. Ayan, nangungulit na nga yung isang, sino ba yun? Sino ba yung tumingin-tingin na yun? Si Cholo ata yun eh. Ayan, ginugupitan. Inaano ko yung sinusuklayan kong buhok niya sa kanyang ano, tenga kasi nga may mga buhol-buhol. Saka ayan. Sanay naman yan magpagupit si Bella. Kaya ito yung gustong-gusto kong paliguan eh. Kasi sanay siya magpagupit, parang ano. Iingatan nyo pala yung ano ha, kasi yung gunting ko dito ay matulis na hindi ko makita yung gunting na pang ano ko sa mata nila, yung walang tulis yung dulo. Kasi delikado din yun eh. Ingatan din yun, no? Kaya yung nagamit kong gunting eh matulis. Pero hindi naman makulit si Bella. Kaya Na ano ko naman, nagupitan ko naman yung kanyang mata. So ayun guys, kailangan natin silang gupitan para hindi tumatama sa mata nila. Tapos hindi nangangamoy yung mukha nila kasi aamoy. Pero alam nyo guys, nakakadiri naman to si Bella. Kasi dinadakot ng bibig niya yung ano, yung pupo niya, di ba? Hindi ko lang napansin na nagpupo niya. Nakikita ko na sa bibig niya na yung tubol. Talagang inaano niya. Pero hindi niya naman nilulunok or what. Minsan dinudurog niya, nakakainis to. Kaya paano ba mawala yung ganun? Sa bagay yung nanay niya, si Sasha naman, eh ganun siya dati nung puppy pa. Pero nawala naman. Pinainom ko lang ng pinainom ng Yakult. Ayun. So ayan nga. Ginugupitan ko yung mga buhol niya. Ayan, sinusuklay ko. Pag nadadala pa naman sa suklay, eh sinusuklayan ko na lang. O diba, sa pagpapatuyo pa lang ilang oras tayo inabot. Ay hindi naman isang oras siguro. Siguro mga 50 minutes, ganyan. Mag-iisang oras. Lalo na kung malago yung buhok, eh ito, ginroom na to. Tsaka yan yung ginagamit ko na pabango sa kanila. Galing pala yan sa DIY. Yan na, finish na si Chala. At tsaka ito na, ang ating Chichi. Ay naku guys, alam nyo ba, hindi ko namalayan. Paubos na pala yung dog food nila, kaya bumili na ako dyan ng tingi sa tindahan. Papakita ko sa inyo. So ito, mamayang hapon, bibili kami ng asawa ko. Pagsundo ko sa kanya, diretso na kami bibili. So ayan, pahinga-pahinga muna ako. Pagpasensyahan nyo na guys at makalat pa yung bahay namin. Hindi pa talaga ako totally naglilinis ng maayos gawa ng inaayos nga yung likod bahay namin. Mamaya-maya lang dudumi ulit. Kaya kumbaga, yung paglinis ko parang daan-daan lang. Pero yung sahig, talagang dinidisinfect ko siya. Kasi kailangan araw-araw kong i-disinfect yan gawa ng napasok-labas nga sila yung mga manggagawa dito. Pasok-labas, pasok-labas. Ayan, di ba? Ang cute-cute ni Chichi. Talagang napit ba sa camera? Ayun naman si Roxy. Nasa sulok lang. Ito pala guys, si Shasha. Bagong panganak lang siya. Talagang hindi naman namin plano na paanakin siya ulit. Kasi nilagyan namin siya ng pampers. Kaso hindi namin namalayan, natanggal. Hindi, kaya yun, nakita namin magkadikit na naman yung ano. Kaya sabi ko, pagkatapos nila, pagkahiwalay na nung ano nila, Talagang tinagtag ko si Sasha kasi para hindi mabuo. Kaso ayan, nabuo. Kasi ayaw ko talaga muna sana siyang paanakin. Gawa ng yung ano niya nga, yung dede niya, ayaw ko na yung parang pumangit. Pero sabi, parang babalik naman. Minamassage-massage ko yan, na bumalik yun sa dati. Last na anak niya ni Sasha, hindi ko na yan papaanakin. Naku, nakakaawa. Lalo na pag nanganganak, Diyos ko po. So, ayan na nga guys, naglalambing na naman ang aking mga alagang mga pango at isang retokada. Thank you for watching guys. Sana ay nagustuhan nyo ang aming vlog. Don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-notify kayo sa aming susunod na vlog guys. Maraming maraming salamat. Have a nice day guys. Thank you. Mwah.
Hi. Hello. Hello, my dear babies. Hello. Hi, hi, hi. Bye.